Andi Eigenmann, ibinahagi ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang inang si Jaclyn Jose. Kahapon lamang ng hapon ay emosyonal na humarap sa media si Andi Eigenmann upang tuldukan ang mga espekulasyon sa dahilan ng biglaang pagkamatay ng kanyang ina na si Jaclyn. Kasama rin ni Andi sa press call ang kanyang kapatid na si Gabby upang umalalay sa kanya. Ayon kay Andi, sa edad na 60 nitong umaga ng Sabado, March 2 ay pumanaw ang kanyang ina dahil sa myocardial infarction o atake sa puso. Nagpasalamat rin sila sa lahat na nagpaabot ng dasal at pakikiramay sa kanila at hiling ng kanilang pamilya na bigyan sila ng respeto at privacy habang sila ay nagluluksa. Dagdag pa ni Andi, quote-unquote, "Just like to say that their undeniable legacy will definitely forever live through her work, through her children, for her grandchildren, and the many lives she's touched. She herself, her life itself, was her greatest obra maestra." At nagpasalamat na ito sa lahat ng dumalo sa press con.